Magandang hapon sa lahat. Manatiling nakatayo para sa panalangin at susundan naman ito ng ating pampamukaw sigla na pangungunahan ni Sheila. Maraming salamat sa inyong partisipasyon. Magsiupo na ang lahat. Itaas ang kanang kamay pag narinig nyo ang inyong pangalan para sa attendance sa araw na ito. Pakipasa sa harapan ang inyong mga nagawang takdang aralin. Maraming salamat. Ngayon naman, bago natin simulan ang ating talakayan sa araw na ito, papangkatin ko kayo ng tatlong grupo para sa ating panimulang gawain. Bawat grupo ay kukuha ng sangkapat na papel. Sa loob ng kahon, mayroong mga jumbled words na kung saan pag itong nabuo, makagagawa kayo ng tatlong salita na may kaugnay sa ating talakayan. Kapag nabuo na ninyo ang mga salita, bigyan niyo ito ng kahulugan ayon lamang sa inyong mga naintindihan. Mayroon lamang kayong limang minuto para gawin ito. Magaling mga bata! Lahat ng inyong mga sagot ay tama. Ngayon naman, dumuko na tayo sa ating talakayan. Ito ay ang balangkas ng pamahalaan ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya. Matapos makamit ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya ang kanilang kalayaan mula sa mga bansang kanluranin, nagkaroon ng ganap na pagkakataon ang mga Asyano na pumili ng uri o sistema ng pamamahala at uh, naipapatupad sa kanilang bansa. Malaki ang kaugnayan ng uri ng pamamahala sa pag-unlad at kaayusan ng isang bansa. Dahil sa magkakaiba ang mga naging karanasan, kinahinatnan, at pangangailangan ng mga bansa sa Silangan at Timog Silangang Asya, matapos ang kolonyalismo, magkakaiba rin ang naging uri o sistema ng pamamahala sa bawat bansa. Tumungo tayo sa una, absolutong monarkiya. Sa kasalukuyan, tanging ang Brunei na lamang ang bansa sa rehiyon na may absolutong monarkiya. Ang pamahalaang Brunei ay pinamumunuan ng isang sultan na siya ring pinuno ng estado batay sa konstitusyon ng bansa noong nineteen fifty-nine. Nang makamit ng Brunei ang kalayaan mula sa Britanya noong nineteen eighty-four, deklara bilang kataas-taasang pinuno ng bansa si Sultan Hassanal Bolkiah. Mula noon, pinangunahan ni Bolkiah ang pagsasaayos ng bansa. Ang bansa ay may limang konseho na nagpa, uh, nagbibigay ng uh, payo sa sultan tungkol sa mahalagang usapin. Kabilang dito ang Yashila, Tama! Legislative Council o Majlis Mesyuarat Negara Brunei na binubuo ng? Yes, Mark? Tama! thirty-six na miyembro. Meron ding Privacy Council, Succession Council, Brunei Religious Council, at ang Council of Ministers. Samantala, ang sangay ng lehislatura ng bansa ay may isang kapulungan na may tatlumpu't tatlong miyembro na pawang itinalaga ng sultan. Ang hudikatura ay gumagamit ng dalawang sistemang legal. Ang isa ay nakabatay sa English Common Law at ang ikalawa naman ay nakaayon sa batas ng Islamic Sharia. Pumunta naman tayo sa monarkiyang konstitusyonal. Ang Hapon, Thailand, Cambodia at Mali- Malaysia ay may pamahalaang monarkiyang konstitusyonal. Sa ilalim ng uring ito, ang kapangyarihan ng monarkiya ay monarka ay nililimitahan ng konstitusyon ng isang bansa. Matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig, nabuo ang konstitusyon ng Hapon noong nineteen forty-seven na kumikilala sa kapangyarihan ng mga mamamayan. Sorry, nagpapahalaga at gumagalang sa karapatang pantao at nagwawaksi sa digmaan. Ang emperador ng Hapon ang nagsisilbing pinuno seremonyal at nananatiling simbolo ng pagkakaisa ng mamamayan. Sa kasalukuyan, si Emperador Akihito ang pinakahuling monarkiya sa buong daigdig na nagtataglay ng titulong emperador. Ang sangay ng ehekutibo ay binubuo ng punong ministro at gabinete ng mga ministro na siyang nangangasiwa sa pamahalaan. Ang ganap na kapangyarihan ay nasa kamay ng mga mamamayan na siyang naghahalal sa mga kinatawan ng dalawang sangay ng uh, parlamento na tinatawag na National Diet. Nahahati ang Diet sa dalawang kapulungan. Ang mataas na kapulungan o kapulungan ng mga konsehal o tinatawag sa Ingles na House of Councilors na binubuo two hundred forty-two miyembro at ang kapulungan ng mga kinatawan na binubuo ng four hundred eighty miyembro. Sa kaharian ng Thailand, ang hari ay nananatiling bilang pinuno ng estado ngunit walang kapangyarihan sa pagpapatakbo ng pamahalaan. Bagamat limitado ang gampanin ng hari ng itinakda ng konstitusyon ng Thailand, itinuturing pa rin siyang simbolo ng bansa. Sa kasalukuyan, si Haring Vajiralongkorn o Rama X ang pinuno ng kaharian.
Pinalitan niya ang kanyang ama na si Haring Bhumibol Adulyadej na pumanaw noong December twenty sixteen matapos ang mahigit seventy years na pamumuno. Nagkaroon ng kudeta noong nineteen thirty-two sa bansa na nagpahinga sa kapangyarihan ng monarkiya at nagpasimula sa pag-iral ng monarkiyang konstitusyonal. Ang punong ministro ang siyang pinuno ng pamahalaan, habang ang Senado at kapulungan ng mga kinatawan naman ay binubuo sa sangay na lehislatura. Taong twenty fourteen nang magkaroon muli ng kudeta sa Thailand at napatalsik ang unang babaeng punong ministro nito na si Yingluck Shinawatra. Napasailalim ang bansa sa military junta na tinatawag na National Council for Peace and Order. Ang kasalukuyang punong ministro ng bansa na si Prayut Chan-o-cha ay nagmula sa hanay ng mga militar. Ang sistemang legal ng bansa ay natatangi dahil sa pagkaroon ng kakaibang batas at nagbibigay ng proteksyon, proteksyon sa hari at mga kamag-anak nito. Ito ay tinatawag na Lese Majeste, na nagbabawal sa sinuman na siraan, insultuhin at pagbantaan ang hari. Ang pagsuway sa batas na ito ay maaaring magresulta sa pagkakakulong ng tatlo o hanggang labinlimang taon. Umiiral din sa Cambodia ang monarkiyang konstitusyonal na pinamumunuan ni Haring Norodom na nalulok sa pwesto noong two thousand four at ng ministro na si Hun Sen, ang isa sa pinakamatagal na uh, punong ministro sa daigdig, na nagsimulang manungkulan noong nineteen eighty-five. Ayon sa konstitusyon ng Cambodia, ang punong ministro ay magmumula sa uh, o bubuo ng konseho ng mga ministro na gaganap sa mga tungkulin, partido politikal na may pinakamaraming bilang ng miyembro sa Pilipinas, at sa pambansang asambleya, sorry. Samantala, ang lehislatura ng bansa ay nahahati sa dalawang kapulungan. Ang mataas na kapulungan o si, um, o Senado na may sixty-one miyembro at ang mababang kapulungan o pambansang asambleya na may one hundred twenty-three miyembro. Sa kasalukuyan, nangungunang partido politikal sa bansa ay ang Cambodian People's Party. Pinagtibay ang monarkiyang konstitusyonal sa Malaysia matapos nitong makamit ang kalayaan mula sa Britanya noong nineteen fifty-seven. Tinatawag na Yang di-Pertuan Agong o pinunong seremonyal ng bansa na halinhinang pinipili mula sa siyam na sultan, uh, bansa na bumubuo ng Council of Rulers. Ang pamahalaan ay pinamumunuan ng punong ministro o miyembro ng uh, mababang kapulungan ng parlamento ng bansa. Siya ang nagtatalaga ng mga ministro na tutulong sa kanya sa pamamahala sa bansa. Ang lehislatura ay binubuo ng dalawang uh, kapulungan, ang mababang kapulungan, Dewan Rakyat na binubuo ng uh, two hundred twenty-two miyembro na may terminong limang taon, at ang mataas na kapulungan, Den, Den Negara, na binubuo ng seventy miyembro na may terminong tatlong taon. Pamamahala sa ilalim ng komunismo. Ang sosyalismo ay ideolo- ideolohiyang naging batayan ng pamamahala sa Hilagang Korea, China, Vietnam, at Laos. Bagamat magkakaiba ang naging anyo ng sosyalismo sa mga bansang ito, nananatiling nasa kamay ng Partido Komunista ang uh, kapangyarihan sa bawat bansa. Ang Hilagang Korea, Hilagang Korea ay may sentralisadong pama- pamamahala na pinamumunuan ng isang partido politikal lamang, ang Workers' Party of Korea or W P K. Kakaiba ang pamamahala sa bansa dahil nagmumula sa isang pamilya lamang ang pinuno ng estado or chief of state o kataas-taasang pinuno. Si Kim Il-sung na siyang unang pangulo at kinilala bilang walang hanggang pangulo ay pinalitan ng walang hanggang pangkalahatang kalihim ng bansa. Nang mamatay si Jong-il sa atake sa puso noong Disyembre uh, twenty eleven. Pinalitan siya ng kanyang anak na si Kim Jong-un. Ang sangay na lehislatura ng bansa ay tinatawag na Supreme People's Assembly. Ito ay mayroong six hundred eighty-seven miyembro na nagmula sa W sa nagmula rin sa W P K, nanunungkulan sa uh, loob ng limang taon. Gayunpaman, nananatili pa rin ang lubos na kapangyarihan ng pinuno ng estado. Ang kanyang, ang kanyang anak na si Kim Jong-il, na kinilala bilang uh, si Kim Jong-un, ang kataas-taasang pinuno ng Hilagang Korea. Binubuo ang binubuo ng twenty-two lalawigan, five nagsasariling rehiyon, four na bayang direktang uh, China ng pinamamahalaan ng um, pambansang pamahalaan, at dalawang espesyal na rehiyong administratibo, ang Hong Kong at Macau. Ang pamahalaan ay may apat na sangay: ang ehekutibo, lehislatibo, hudikatura at militar. Upang maayos at mabilis na pamahalaan ang bansa, mapamahalaan ang bansa, ang sangay na lehislatura na tinatawag na National People's Congress ang pumipili ng Pangulo at pangalawang Pangulo kada limang taon. Ang Kongreso ay binubuo ng two thousand nine hundred eighty-seven miyembro na mula sa mga lalawigan at espesyal na rehiyon ng bansa.
Ang mga miyembro basa ng two thousand nine hundred eighty-seven member na mula sa mga lalawigan at espesyal na rehiyon ng bansa. Ang mga miyembro basa ay nagtataglay ng pinakamataas na posisyon sa pamahalaan. Ngunit ang premier ng Communist Party of China or C P C ay maaaring maupo sa Kongreso. Kabilang ang Vietnam sa mga bansang sosyalista na may umiiral na isang partido politikal lamang, ang Communist Party of Vietnam. Ito ay may pangulo na siyang pinuno sa kapulungan na tinatawag na, yes Archie, Pambansang Asembleya na binubuo ng five hundred member. Tama. Ng Estado at punong ministro ng punong, pinuno ng pamahalaan. Ang lehislatura ng bansa ay uh, inihalal ng mga miyembro ng Pambansang Asembleya ang pangulo na may limang taong, taong termino, samantalang ang punong ministro ay itinalaga ng pangulo. Ang Laos ay may pahalaang, pamahalaang komunista na pinamumunuan ng pangulo bilang pinuno ng Estado at ng punong ministro bilang uh, pinuno ng pamahalaan. Ang Lao People's Revolutionary Party ang tanging kinilala ng lehitimong, par-, lehi-, lehitimong partido politikal sa bansa. Ang umiiral na partido politikal ang may lehislatibong kapangyarihan na walang limitasyon at walang sumasalungat. Ang Pambansang Asambleya ng Laos ay may isang kapulungan na binubuo ng one hundred forty-nine na miyembro na inihalal sa limang taong termino. Ang sistemang legal sa bansa ay kahalintulad uh, ng sistemang bata, batas sibil sa Pras-, Prans-, Pransya, demokratikong pamamahala. Tumungo naman tayo sa demokratikong pamamahala. Meron ba kayong mga ideya about dito? Okay. Yes, Archie, tama. Ang nakararaming bansa sa silangan at timog-silangang Asya ay may demokratikong pamamahala at sistemang presidensyal o parlamentaryo. Kabilang sa mga bansang ito ang Pilipinas, Singapore, Timog Korea, Indonesia, Myanmar at Timor-Leste. Ang Pilipinas ay may demokratiko at republikang pamahalaan na may sistemang presidensyal. Ang pamahalang, pamahalaan ng bansa ay kalintulad ng pamahalaang Amerikano na binubuo ng Pangulo, ng uh, pangalawang Pangulo or Vice President, at ang um, Kongreso na may dalawang kapulungan, ang Estado at ang kapulungan ng mga kinatawan. Katulad ng Pilipinas, ang Singapore rin ay isa sa ay isang republika, ngunit ito ay may sistemang uh, parlamentaryo. Ang parlamento ng Singapore ay ang sangay na lehislatura na binubuo ng one hundred one miyembro. Ang Timog Korea ay may um, sentralisadong pamahalaan na may mga sangay ng ehekutibo, lehislatibo at hudikatura. Ang Pangulo ng bansa ay inihalal ng mamamayan at may limang taong termino to, uh, terminong tumakbong muli susunod sa halalan.
Ang gabinete o punong minis-, punong ministro at pangalawang punong ministro ay itinalaga ng Pangulo ng bansa. Ang Pangulo ang siya ring punong kuman-, komandante ng hukbong sandatahan ng bansa. Ang sangay lehislatura ng Timog Korea o Pambansang Asembleya ay may isang kapulungan na binubuo ng three hundred miyembro na mayroong termino na apat na taon. Ang Indonesia ay isa sa, ah, isang republika na may sistemang presidensyal kung saan ang Pangulo ay parehong pinuno ng Estado at pamahalaan. Ang sangay ng lehislatura ay, ah, kilala bilang Mahalis o Majalis, Permusyawaratan Rakyat o People's Consult- Consultative Assembly. Ito ay binubuo ng dalawang kapulungan. Ang Dewan Perwakilan Daerah o Regional Representatives Council at ang Dewan Perwakilan Rakyat o People's Representative Council. Matagal na pamahalaan ng military junta ang Myanmar. Nagsimula ito ng pangunahan ni General Ne Win ang pagpapatalsik sa Pangulo ng bansa at pagkumpiska sa mga negosyo at ari-arian ng mga pribadong namumuhunan. Taong two thousand eight nang magdaos ng halalan sa bansa at napagtibay ang konstitusyon. Natapos lamang ang pamahalaang militar sa Myanmar noong two thousand fifteen nang mahalal sa mayorya ng People's Assembly ang National League for Democracy or N L D sa pangunguna ni Aung San Suu Kyi. Sa kasalukuyan, ang Pangulo ng bansa na si Htin Kyaw ay isang sil-, sibilyan. Miyembro rin ito ng N L D. Ang sangay ng lehislatura ng Myanmar ay may dalawang kapulungan. Ang, ang People's Assembly na binubuo ng four hundred forty miyembro at ang House of Nationalities na may two hundred twenty-four miyembro. Si Aung San Suu Kyi ay kinikilala sa bun-, mundo bilang simbolo ng demokrasya dahil sa kanyang pagtataguyod, pagtataguyod sa demokratikong pamamahala sa Myanmar. Mula nineteen eighty-nine hanggang two thousand ten, paulit-ulit na ikinulong ni Suu Kyi dahil sa, ah, kanyang pakikipaglaban para sa karapatang pantao ng mamamayan at ng pagbabalik ng demokrasya sa Myanmar. Sa kasalukuyan, siya ang State Councilor ng Myanmar na may tungkulin tulad ng isang punong ministro. Limang taong, limang taon ang kanyang termino kasabay ng termino ng Pangulo ng bansa. Siya rin ay nagaw-, nagawaran ng, um, Nobel Peace Prize noong nineteen ninety-one. Sa pagpapatibay ng Konstitusyon Timor-Leste noong two thousand two ay umiral ang isang demokratiko at parlamentaryong pamahalaan. Ang Timor-Leste ay ang may, ay may nag-iisang kapulungan sa na bumabalangkas ng mga batas na tinatawag na Parlamento Nasyonal, uh, uh, binubuo ng sixty-five miyembro.
mula sa thirteen distrito ng bansa. Ang Pangulo ng bansa, na siyang pinuno ng Estado, ay, di- ay direktang inahalal ng mamamayan. Samantala, ang, pun- ang punong ministro ay natalaga ng Pangulo at um, mula sa partido politikal na mayroong pinakamaraming pwesto at parlamento. Ngayon na natapos na tayo sa ating talakayan, uh, papangkatin ko ulit kayo ng tatlong grupo. Bawat grupo ay pipili ng isang bansa na nabanggit sa, sa ating tinalakay kanina at gagawa ng tatlong talata kung bakit ang bansang iyon ang inyong napili. Handa na ba kayo? Okay, bibigyan ko lamang kayo ng limang minuto. Magaling, magaling, magaling. Ang unang pangkat ay nakakuha ng twenty points. Ang, ang pangalawang pangkat naman ay nakakuha ng ten points. At ang uh, tatlong pangkat, ika-tatlong pangkat ay nakakuha ng fifteen points. Palakpakan. Ngayon naman ay meron din tayong ulit pasulit. So ito ay uh, individual na pasulit. Una, ang kasalukuyang hari o pinuno ng bansang Brunei. Ang kasalukuyang uh, hari o pinuno ng bansang Brunei. Pangalawa, partido politikal na kinabibila, kinabibilangan ni Aung San Suu Kyi. Partido politikal na kinabibilangan ni Aung San Suu Kyi. Pangatlo, uri ng pamahalaang itinatag sa Thailand na uh, matapos ang kudeta noong nineteen thirty-two. Uri ng pamahalaang itinatag sa Thailand matapos ang kudeta noong nineteen thirty-two. Pang-apat na tanong, uh, titulong iginaw- iginawad sa unang pangulo ng Hilagang Korea na si Kim Il-sung. Panglima, pinakamataas at pinakamakapangyarihang institusyon sa pamahalaan ng China. Ulitin ko, pinakamataas at pinakamakapangyarihang institusyon sa pamahalaan ng China. Ipasa ang mga papel sa harapan. Sa pagtatapos ng ating talakayan sa araw na ito, um, Sheila, maaari ka bang tumayo? Uh, para sa iyo, bakit importante ang organisadong pamahalaan sa isang bansa? Tama, maraming salamat. Um, sa iyo namang palagay, Ronaldo. Tama. Palakpakan. Salamat naman at inyong naintindihan ang ating leksyon sa araw na ito. So, sa ating panapos na gawa, bibigyan ko kayo ng takdang aralin.
Ikaw ay isang kilalang abogado at eksperto sa konstitusyon. Dahil sa planong pagbabago sa saligang batas at pagpapalit ng sistema ng pamahalaan sa sistemang federalismo, uh, naatasan ka ng isang senador na magsaliksik tungkol sa federalismo at gumawa ng pag-aaral tungkol sa kaangkupan nito sa Pilipinas. Ikaw ay bubuo ng isang ulat tungkol sa federalismo at sa maayos na pagpapatupad nito sa bansa. Uh, lalamanin ng iyong ulat ang kasagutan sa mga sumusunod na tanong. Una, ano ang federalismo? Pangalawa naman, paano nakabubuti ang federalismo sa bansa? Pangatlo, paano pipiliin ang Pangulo ng bansa sa sistemang federalismo? Pang-apat, paano ipapangkat ang mga lalawiganing bansa sa ilang estado ang at ilang estado ang dapat na mabuo? At ang panghuli naman ay paano pipiliin ang magiging pinuno ng mga estado ng bansa? Meron ba kayong mga katanungan? Kung wala ay tapos na ang klase. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes. Paalam!